Lexter Castro aka Boy Dila tumupi sa walo matapos humarap sa press conference kasama ang mayor ng San Juan City na si Mayor Francis Zamora.
Nung una po, nagpapasensya po ako sa aming mayor na sa nagawa ko po. Ah, dahil po sa akin, parang sisira po ang ka San Juan po. Ah, lahat po ako humingi po ako ng paumanhin sa inyo sa mga nasasabi ko po sa inyo, lalong-lalo na po sa rider, humingi po ako ng tawad po sa inyo at gusto ko po kayong makita sa personally na gusto ko po sa inyo humingi ng paumanhin po. Saka sa mga nagbabanta po sa akin, hindi ko na rin po maiisip kung ano po, nai-stress na rin po ako na kung ano-ano na lang din po lumalabas sa pagbabanta sa akin na lalong-lalo na po sa mga pamilya ko. Huwag naman po sana nilang idamay kung may galit po sila sa akin, ako na lang po ang ano nila. Dahil masakit din po kasi nadadamay po yung pamilya ko.
Sa press conference ay nagsalita nga ang mayor ng San Juan City patungkol sa nasabing issue. Aniya, nais niyang baguhin ang dekada ng nakagawiang paraan ng pagdiriwang ng fiesta ng San Juan kung saan magkakaroon lamang ng basaan zone o specific na lugar para sa basaan. Susubukan din ng pamunuan ng San Juan na mag-request sa Malacanang na gawing holiday ang June twenty-four.
Kahapon, aminado po ako na talagang galit na galit ako kay Lexter. Dahil yung kanyang mga ginawa, yung po naging mukha ng Wata-Wata San Juan Festival. Yung po naging mukha ng kapistahan ng San Juan. Ngunit nung uh, nakapag-usap naman kami at nakita ko naman sa kanya na sinsero siya sa kanyang paghingi ng paumanhin.
Ma, I love it!
So dahil nga po sa nangyari nitong nakaraang linggo, ay nagdesisyon na po kami na baguhin na once and for all ang paraan kung paano magdiwang ng kapistahan dito sa San Juan. Isa pa ho sa aking gagawin din na talagang base sa aming pag-aaral ay makakatulong po, ay magre-request po tayo sa Malacanang na ideklara na holiday po ang June twenty-four.
Nagmukhang maamong tupa si Boy Dila sa video na halos ninety-five percent si Mayor Zamora ang nagsasalita. Sinabihan ng Mayor ng San Juan na huwag na maglabas ng dila itong si Boy Dila at magpakabait na daw ito.
Sabi, sabi ko nga sa kanya, oh, Lexter, wag mo na ilalabas yung dila mo. Kasi ang ganda na nga nung apology niya kagabi, tapos nilabas pa rin dila, di ba? Kaya
Sana po mapanood nyo to. I love it.
natuto na siya, natuto na siya, huwag kayo mag-alala.
Ma, I love it!
Bahagi ng ano, bahagi ng leksyon na natutunan niya, no? Para hindi niya makalimutan na dahil sa water gun na yan, nagkaganon ng kanyang buhay at uh, dahil sa kanyang pinagdaanan ay nagsisi naman siya at uh, nangakong hindi na gagawin muli. Para sa kanya, alam niyo, ito yung leksyon na sinasabi ko. Isang bagay na hindi niya makakalimutan dahil natuto siyang uh, magpakumbaba, humingi ng tawad, magbago At hindi na niya ilalabas ang kanyang dila gaya ng kanyang pinangako at uh, hindi na rin siya magiging mayabang sa anumang paraan. Diba, Lexter?
Ma, I love it!